May isa na namang kaso ng pagnanakaw na nangyari sa loob ng isang tindahan ng cellphone sa loob ng mall. Tinutukan ng suspect ng patalim ang sales lady pero nanlaban ito. Iginapos niya at wala rin itong awang binugbog. At lahat ng ito caught on camera. Live mula sa Pasay City, may exclusive report si Mariz Umali. Mariz?
Jessica, buti na lang at napakalinaw ng mga kuha ng mga CCTV camera sa loob ng isang cellphone store na pinagnakawan ng isang lalaki. Ito ngayon ang ginagamit ng Pasay Police para matunto ng salarin na hindi lamang nagnakaw kundi nambugbog pa ng kawawang sales lady ng tindahan. Kuhang-kuha sa CCTV footage ang lalaking suspect na nakaputing t-shirt at pulang sombrero na nagkunwaring bibili sa isang cellphone store sa SM Mall of Asia kahapon. Inasikaso naman siya na nag-iisang sales lady ng tindahan. Maya-maya, sa isang anggulo ng CCTV camera, nakuna ng parehong lalaki na itinakip ang isang tarpaulin sa glass door ng tindahan. Bago nito, binaligtad na ng lalaki ang signage sa pintuan. Imbes na open, ay ginawa niya itong closed. Sa CCTV footage, makikitang pasado alas 10 ng umaga naganap ang insidente. Maya-maya pa, nilapitan na ng salarin ang babae. Kinausap sandali, saka dinala sa dulo ng tindahan. Hanggang sa tinali niya na ito gamit ang packaging tape at cable wire. Makikitang sumisigaw pa at nanlaban ang babae pero binugbog ito ng suspect. Ang suspect may hawak na kutsilyo. Ilang beses makikitang nanlaban ang babae hanggang sa naitsa nito ang hawak na kutsilyo ng suspect. Pero gulpi ang inabot niya mula sa suspect. Siniko at pinagsusuntok ng suspect ang kawawang babae habang tinatali pa rin. Nakuha ng suspect mula sa babae ang susi at nabuksan nito ang drawer kung saan nakuha niya ang 50,000 pesos cash na kita ng tindahan noong Martes. Nakuha rin niya ang tatlong cellphone. Bago umalis, ginapos pa niya ang paa ng babae gamit ang cable wire ng mouse sa computer. Mabilis na umalis ang suspect na parang walang nangyari. Ang biktima nakaalis naman sa pagkakagapos. Ipakikita lang natin uli ang mukha ng suspect. Nakangisi pa. Di pa siya nahuhuli hanggang sa ngayon. Hindi pa matukoy ng pulisya ang pagkakakilanlan ng suspect pero malinaw sa kuha ang mukha. Pakiusap ng pulisya kung may makakakilala sa suspect ay ipagbigay alam agad sa Pasay Police sa numerong 831-8070.
Very clear yung CCTV nila at medyo maganda ang pagkakuha doon sa suspect natin. Maganda yung CCTV na nakuha natin.
Okay.
Sinubject namin to for baka ma-enhance pa yung CCTV natin.
Pwedeng ma-enhance pa.
Opo, opo.
Jessica, kinuha natin ang pahayag ng SM kaugnay sa naturang insidente pero hindi pa raw nakakarating sa kanila ang report. Sinabi naman ng pulisya na imposibleng hindi makarating sa kanila ang report dahil ang SM Security mismo ang unang nag-imbestiga sa Insidenteng ito. Katunayan, masama nga ang loob ng Pasay Police dahil 10 a.m. nangyari yung insidente, alas 6 na nakarating sa pulisya yung report na ito at alas 7 na nakarating sa mismong investigation division ng Pasay Police at hindi ito malalaman ng Pasay Police kung hindi pa nagpa-blotter yung may-ari ng tindahan. Samantala, nakalabas na rin, Jessica, ng ospital yung biktima. Nagtamo siya ng napakaraming pasa sa kanyang braso at mukha, pero hindi pa siya nakukuhanan ng kumpletong salaysay dahil sa kanyang trauma. Jessica.
Okay, so hindi ni-report ng mall security agad ito sa pulis. So wala, hindi na nahabol yung suspect. Walang effort at all, to go after him.
Jessica, ito ang sinasabi sa atin ngayon ng Pasay Police, no? Itong si Major Goforth, yung chief ng Investigation Division ng Pasay Police. 10 a.m. nangyari yung insidente, walang nag-report sa kanila mula sa SM Mall o sa SM Security kaugnay sa naturang insidenteng ito. Pero ang makikita raw sa video nila ay nandoon yung SM Security na naunang nag-investigate sa insidente. Ngayon, yun yung ipinagtataka nila kung bakit hindi na ipinagbigay alam sa kanila. At nalaman na lamang nila ito dahil sa ginawang pagpapablotter ng may-ari ng tindahan. At idagdag ko lang, Jessica, no, ang sinasabi sa atin ni Major Goforth ngayon, nagpa-blotter lamang daw yung may-ari ng tindahan pero wala na raw silang balak na magsampa ng kaso laban sa suspect. Pero ang sinasabi sa atin ng mga pulis, hindi sila papayag sa ganito. Tuloy-tuloy pa rin daw ang isinasagawa nilang manhunt operations. Kaya lang ang problema, hindi sila nakapag-lift ng fingerprints dahil na-contaminate na yung crime scene. Ano? Kaya hindi na sila nakakuha ng mga physical evidence. Ang tanging basehan na lamang nila itong litratong pinapakita natin na nakuha sa CCTV footage. Jessica.
Okay, 2 points lang na gusto ko mabanggit dito sa insidenteng ito, Mariz, no? Ang klaro nung CCTV camera ng tindahan ng cellphone na ito. Ang linaw, kaya madaling mamukhaan yung nakuha ng suspect. Kasi yun ang ano natin, puna natin dun sa ibang mga CCTV, no? Anong silbi ng mga CCTV camera nila kung yung resolution eh hindi maganda? Wala rin. Kahit nakuhanan yung mga suspect, di mo naman mamumukhaan yon. Pero in this case, maganda, malinaw yung video. And another point that I want to make, napakalupit naman itong taong ito, nitong suspect. Nagnakaw na, sinaktan na yung babae, ginapos na nga, binugbog pa ng sobra. Yun lang ang gusto nating ipuntos.
Jessica, tama, no? Ipinagpapasalamat ng pulisya na napakalinaw ng mga CCTV camera na yan at maganda rin daw yung prepositioning kasi yung ibang mga CCTV and masyado raw mataas kaya kapag nagsombrero ng isang salarin kunwari ay hindi na mahahalata, hindi na mamumukhaan. Pero ito, kitang-kita pa rin yung mukha niya. At ang pangalawa, Ay gusto nilang i-make sure o siguruhin ng pulisya na kahit na ayaw nang magsampa ng kaso ng may-ari ng tindahan ay tuloy-tuloy pa rin daw ang kanilang pagtugis sa naturang suspect, Jessica.
Ang laki-laki ng katawan ng suspect, napakalupit niya, napakaliit na babae yung kanyang kalaban.
Pero Jessica, just to mention, no, talagang napakatapang din ng sales lady na nakita natin na kahit na talagang merong kutsilyo, may patalim, talagang ginapos pa siya, nanlaban pa siya, tinry pa niyang habulin yan hanggang sa kahuli-hulihan ng insidente.
Oh. Okay, maraming salamat sa iyo, Mariz Umali.